Magandang araw mga kamister ko. Ito yung kuha natin kahapon nung nagbuhos kami ng aming siding. At ngayong araw, panibagong vlog tayo. Karugtong nitong project series po natin dito sa box po namin na ginagawa. Samahan nyo kami mga kamister sa araw na ito sa aming trabaho, yung pagpuporma po namin ng slab at kung ano pang mga gagawin po namin ngayong araw mga kamister ko. Samahan nyo kami mga kamister sa araw na ito sa aming bakbaka naman sa aming trabaho. Let's go mga kamister. Sa part na to mga kamister, hindi ko na nakuhanan yung paggawa nitong uh, harap ng seven eleven no, na nilagyan po namin ng tulay sa napakabilis po ng ating mga kasama magtrabaho. So hindi na natin nakuhanan kanina yan. At pinapakita ko lang sa inyo mga kamister itong pinaka uh, dulo na ng ginagawa po namin. So ayan na po mga kamister, ay nilagyan na po ng mga forma at mayroon pang mga kaparaso doon sa dulo. So ito na yun siya mga kamister.
Maghapong babad, kakahalo ng semento buhat ay mabibigat, nagtitiis na magtrabaho para sa mahal sa buhay. Handang gawin lahat kahit na ang kapalit ay kamay na sugat-sugat. Di iniinda ang init na baka sa katawan. Iniisip na kailangan makipagsapalaran. Maraming nakapaligid na utang na bayaran, tubig at kuryente at araw-araw na hulugan.
Ayan, sa bilis ng ating mga kasama magtrabaho mga kamister, nakapagbakal na po kami dito sa bandang dulo. At ang susunod niyan mga kamister ay bukas na lang po sa next vlog po natin. Maraming salamat mga kamister ko. I love you all.